Ay, bait naman nagsaing ng anak ko. Sige, sukatin mo. Paano magsaing na?
Dami tubig na pa.
Sukatin mo. Ang bigas, sukatin mo.
Ano?
Isukatin mo kung ano ang bigas kung ano kahaba. Tapos,
Dami ng gam.
Oh, ba't ang tagal mo? Eh, sukatin mo.
Yan na.
Hindi, yung ano. Bigas, inano mo na. Yan. Sukatin mo ang bigas sa loob. Yan. Sukatin mo sa loob kung saan banda. Yung bigas mo, sukatin mo ganun.
Hindi pa.
Ito, di, lang ganun, tapos ang bigas lang ano, di tubig, kasali. Saan banda? Bigas dito. Ano mo sa daliri mo na lalaki yan. Yan, saan banda? Yung bigas.
Dito.
Ayan, sige, itayo mo. Oh, ang tubig, sukatin mo. Saan banda yung bigas?
Ha?
Saan banda yung bigas?
Ganito, ganito.
Hindi, yung ano ng bigas?
Bigas?
Hmm. Ang lalim ng bigas. Oh, sukatin mo yung bigas.
Bigas?
Oh, kung hanggang saan ang bigas mo.
Dito.
Oh, pakita mo. Pakita mo yung sukat ng bigas.
To?
Ganon ba, ganon. Tapos sukatin mo sa loob, lalim, ganon dito. Ganon. Hey.
To.
Ito kulang pa to, bigyan ko lang.
Kulang?
Lala ako na. Kulang, dagdagan mo konti.